Kung sa unang vlog natin ay naglitson tayo ng langka, tapos sa pangalawa nag-ihaw tayo ng puso ng saging, ngayon naman ay luluto tayo ng kakaiba. Pinakakaiba ito gamit ang mga dahon ng suha. Ayan, kung nakikita nyo, kumukuha tayo ng dahon ng suha, mga idol. Yan yung gagamitin nating pangluto. Ngayon, yan yung content natin, kaya watch and learn. Kaya dapat kasi pag gumawa ka ng content, kakaiba. Kaya try nyo ito. Ayan, habang kinukuha ko yung suwa niyan, dyan na rin si Baby Prince, o paikot-ikot. Pagkatapos naman, dahon ng bayabas. Ayan. Kilala ang bayabas na healthy na prutas, siyempre. Tapos, medicine din yung dahon niyan. Ayan. Kaya yan yung ihalo natin dun sa dahon ng suha. Tapos, dahon ng kamyas. Ayan, kung makikita nyo. So, nanghingi lang tayo dito sa kapitbahay natin. Ayan, kukuha tayo ng dahon ng kamyas. Yan. Kaya tingnan ninyo to, mga idol, kung ano yung gagawin natin. So, ayan, naka-ready na yan. Siyempre, gagawa tayo ng apoy. Tapos, magpapakulo tayo ng tubig. Ayan. Pagkatapos, pag kumulo na yan, mga idol, ilalagay na natin yung mga dahon natin. Dahon ng suha, dahon ng bayabas, at dahon ng kamyas o iba dito sa amin. Ayan. Pukuluan lang natin yan hanggang maging yellowish. Ayan. Kung nakikita nyo, parang nag-yellowish na siya. Ayan. Tapos, pag mag-yellow na talaga yung kulay niya, mga idol, ay pwede na yan. Kukunin muna natin yung mga dahon. I-separate natin yan sa tubig o pinakasabaw niya, mga idol. Ayan. Lilipat lang natin yan. At pagkuha na natin ng mga dahon niya, mga idol, ibuhos na natin yung sabaw niya sa malinis na palanggana para dyan muna natin palamigin. Ayan, tingnan nyo kung ano yung gagawin ko. At pag lumamig na yan, mga idol, siyempre, ipapaligo na natin kay baby yan. <laughs> Si baby kasi, mga idol, bagong galing yan sa lagnat. Ganyan talaga yung uso dito sa probinsya. Pag kakagaling mo lang sa lagnat o sakit, yan yung pinapaligo namin. Sa inyo, mga idol, ganyan din ba?